Sa Maguindanao del Norte, nasamsam ang one point nine million pesos na halaga ng smuggled cigarettes at mga armas sa boundary ng Parang at Matanog. Siyam na individual ang arestado sa operasyon. Ang blotter sa report. Ikinasang operasyon ng pinagsanib na puwersa ng Parang Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit M D N, fourteen oh first R M F B fourteen A, R E U fourteen at Tactical Support Company R M F B fourteen A, alas singko ng umaga, August one, twenty twenty-five. Batay sa impormasyong natanggap mula sa isang confidential informant, agad na ikinasang operasyon upang harangin ang tatlong sasakyang kargado ng kontrabando. Arestado sa operasyon ang siyam na katao na sakay ng isang brown na S U V, isang puting multicab, isang puting elf truck. Nasamsam din sa operasyon ang one hundred twenty-nine na kahon ng smuggled cigarettes, pati na ang dalawang armas, isang M sixteen A one rifle at isang caliber forty-five pistol, kapwa kargado ng bala. Ayon kay Police Colonel Eleuterio Ricardo Junior, Provincial Director ng Maguindanao del Norte Police Provincial Office, ang matagumpay na operasyon ay bunga ng mabilis na aksyon at mahusay na koordinasyon ng mga unit ng kapulisan. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Parang M P S ang mga sospek at nakumpiskang kontrabando habang inihahanda ang mga ito para sa formal na turnover sa Bureau of Customs para sa karampatang proseso at posibleng pagsasampa ng kaso.